Meow. Bilisan mo, bading. Meow. Doggy!
Nakita mo na di ba yung kamukha-kamukha nito?
Oh, sa buboy.
Di ba?
Teka lang. Kailangan i-focus.
Boom.
Idikit mo doon. Huwag mo, ilapit mo yan. Uy!
Bading!
Bigay, bigay mo. Ibigay mo kasi.
Doggy!
Yan. <laughs> Punta mo sa ilalim. Yan. Ay, bading.
Yan!
<laughs>
Yan!
Dog bite. Patay, tinakbo ka lang, doggy.
Doggy! Yan!
Ayan na, patay ka dyan. Nagkamali ka ng tinalikuran. <laughs> Ay, bading si doggy.
Nabading!
Wala. Bading. Nasindak. Kailangan nasa open area eh.
Kailangan nyo nandito yung malalaki dito eh.
Nasama pa si Kuya Obet sa video.
Di ba meron dito malaki oh.
Ah, video ba yan?